Mga momshi, Bex, at ate, handa nyo na ang popcorn nyo dahil ang chika ngayon, mas mainit pa sa flat iron ni ate sa Divisoria. O M G, si Rey P J Abellana, ang ating veteran daddy sa showbiz, ay may anim na palang anak sa tatlong magkakaibang girlash. Yes, mga C Z. Hindi ito script ng telenovela, hindi rin ito plot twist ng reality show. Totoong buhay ito, at si P J ang bida sa Anak ng Anak Chronicles. Una sa lahat, ang wife ni Kuya ay si Rea Reyes, isang aktres at ang jowang legit na naging ina ni Carla Abellana. Yes, si Carla na beauty queen levels at kapuso darling. Pero hindi lang yon mga Mars, may isa pa silang anak, si Erica, na ate ni Carla. So unang babae, dalawang kids agad. Boom, productive. Pero sabi nga ni Kuya P J, hindi ko ginusto ang hiwalayan. Eh ate, kung hindi mo ginusto, bakit parang collector ka ng baby mamas? May checklist ka ba? Char lang. Pero seryoso mga sis, umaasa raw siya na sana, ang current partner niya ay panghuli na. Well, good luck sa part apat kung sakasakali. Kaya ayan mga mere, kung may matututunan tayo sa chika ngayong araw, ito yon, kung si P J nga naka-anim na anak sa tatlong babae, ikaw pa kayang single, wala pang jowa. Huwag ka mawalan ng pag-asa, sis Z. Tandaan, love life man yan o anak-anakan, sa showbiz, lahat may plot twist. Pero teka, hindi pa tapos ang kabanata. Dahil after ni Rea, lumundag agad si P J sa second love of his life, non-showbiz raw, charot. Eh kahit hindi artista, nabuntis pa rin ang dalawa si ate. Pero Bex, sa dulo, hiwalayan na naman ang ending. Hala, bakit parang serye ng Netflix ang love life ni Kuya? At ngayon, sa kanyang third and current partner, na sana raw ay the one na, dalawa na namang anak ang nadagdag sa tropa. Kaya mga beshi, kung bibilangin natin lahat ng mini P Js, isa, dalawa, anim. Anim na anak, tatlong babae, isang P J. Ang saya sa reunion nito, for sure.